Magandang umaga po mga divers, no? Yan, magandang umaga sana, pero ayan, tumira naman po yung unos. Yan o, madilim na po yung paligid mga divers. Tumira ng maaga yung unos ngayon. Parang siguro may masamang panahon na naman. At ito naman po yung San Pedro, no? San Pedro 8. Yan, grabe, sobrang lapad at ang laki at ang haba po. Ang linis talaga ng mga San Pedro, mga divers, yan, oh. Sakto sa maintenance po talaga to. <clears throat> Yung mga staff dito sa San Pedro mga divers, palagi po nilang nililinisan to. Nakita niyo no? Pag mag-island hopping kayo, talagang maengganyo kayo dito sa San Pedro pag nakita niyo to. Sakto po to sa pang 60 packs mga ka-divers pag island hopping. Yan o. May isa pa pong San Pedro doon sa likuran, oh. Ayan. Yan o. Ah, siguro San Pedro size yan. Kaya yan po. Ayan, kami naman, wala po kaming booking. Hanggang 25, wala po kaming guest. Ang haba ng relax namin. Nakatambay lang ngayon ang bangka namin dito. Tapos, ang gagawin namin dito, magpakita lang sa office para continue na po yung ano, sahuran namin. Ayan. Dito po kami nakatambay sa ano po, Maribago. Front ng tulay, bridge. Yan. Yung iba naman po, no, busy-busy po sila. Yan po yung speedboat na yan, no? Yung maliit na speedboat, oh. Kukuha yan sa kanilang mga gamit. Tapos kami relax. Relax muna. Dito lang po yung bangka na Dasin. Dasin yung katabi namin. Yan, oh. Mahaba din at saka malaki. Yan, oh. Sakto din to sa pang 60 packs mga ka-divers. Yan. Dasin. Yan. Isa pong Koreano ang may-ari nito. Ang dami naman bangka pong maaga pong nakapunta dito sa Maribago. No? Yan, oh. Yan. Dami bangka talaga. Lahat ng mga bangka ito halos nagkuntisan sa pagpagandahay ng mga bangka para maengganyo naman po lahat ng mga turista pag nakakita nito. Yan, oh. Ibang bangka. Sa amin maliit lang kasi iba naman po yung disenyo namin pang diving, pero okay naman po to pang island hopping mga ka-divers yan. Kung gusto mag island hopping.
<clears throat> Ayan naman po sa bridge, mga divers, yung mga tao busy-busy po sila sa paghanda sa kanilang mga gamit. Ayan, oh. Para diving, para island hopping po yan, oh. Yung iba, sumakay naman po sa maliit na, ayan, bote. Ganyan po, mga divers, no, ganyan. Ganyan pong mga diskarte dito pag ano, low tide para makapira pong ibang tao dito. Kasi sa isang trip lang po, mga divers, may pamasahe yan. Mag-rental ka ng ano, 200 pesos. Ay, ayan na pala si Kap. Ha? Uy! Mipsa trabaho! Uy! Uy! Mipsa trabaho, naa na po'y bihag. Lah. Mura mo kag manari ay wanga ka. <laughs> Oy, idol. Ilang pax? Oy. Pila? Pila ka buok gis niyo? Ha? Yan po yung isang staff po ng ano, San Pedro po yan. Staff ng San Pedro. Yan. Buti pa sila, mga divers, no? Busy-busy. Hala, Bert, mahadlok mo na basang ilok. Ayan, ang dami na pong bangka nakadaong dito. Ayan. Ayan, shout out, Bert, shout out. Ayan, isa po yung crew ng ano po, San Pedro. Yan, good morning, good morning. Aw, ginansya. Ayan, dito na po si Kap. Kap, anong gawin natin dito? Matutulog lang tayo?
Maglinis ng kajang.
Ah, wag mo na linisan. Mas mabuting palitan na yan. <laughs> Ayan. Kaya thank you, thank you.
Ay, supak eh. Ito ka ron, ito ito.
Ha?
Kaya ba?
Ano ba?
Ito, ito.
Yabag. Lama na sa battery. Madutlan din na. Yeah, thank you and good morning to all my new solid followers. Thank you very much.